Totoo nga bang ang Snow White ang pinakamagandang live action ng Disney? I'll be honest, hindi. <laughs> But let me explain. Hindi nila kinanta yung One Song! One Song! Title ng movie, Snow White. Unang-una, sobrang nagustuhan ko yung performance ni Rachel Zegler as Snow White na for me, she really played her part acting and singing wise. Hindi ko lang na-appreciate yung wardrobe and hair design niya, pero ayun, nasalvage naman ang acting ni Rachel. I wish I could say the same with Gal Gadot na for me, sobrang disappointing ng performance niya as the Evil Queen, and I would even say na bad casting lang talaga eh. Look-wise, bagay na bagay kay Gal Gadot, pero acting-wise, sobrang kulang na kulang and halatang halata mong scripted yung way niya ng pagde-deliver ng mga lines eh. One thing about the wardrobe din pala, hindi mo maramdaman na lived yung mga damit nila eh. Kumbaga, halatang halata mong costume lang talaga. Usapang kanta, nagustuhan ko naman yung ilan katulad nga ng Waiting on a Wish na sobrang catchy and syempre yung Hi Ho with the Seven Dwarves. May mga na-appreciate naman ako mga kanta here, but mostly hindi ko masyadong nagustuhan kasi for me, most of the songs doesn't fit the vibe of the story, and personally, yung ibang mga kanta sobrang pop to the point that it doesn't capture the magical feel of the film. Balikan ko lang din pala yung sa may Seven Dwarfs, cute naman sila pero most of the time medyo awkward na ng creepy lang nila tignan, lalo na kasi yung pagkaka-animate or C G I sa kanila na it looks outdated kumpara doon sa mga previous live action films ng Disney. It would be interesting though kung ginawa talaga nila mga totoong tao with dwarfism yung Seven Dwarfs, pero ayun. Usapang kanta pala ulit, inis na inis ako dito kasi hindi nila kinanta yung one song. How could you remake Snow White without one song? Alam mo yun, one song na nga lang gusto ko marinig dito, hindi pa kinanta. <laughs> Appreciate ko naman yung pagbabago nila doon kay Jonathan na hindi na nga siya prince kundi bandit na. Pero for me, yung pagbabago na to, wala siyang masyadong naambag doon sa may story eh. Tapos ito pang si Jonathan, wala silang chemistry ni Snow White sa kahit anong scene sa buong movie eh. Kaya pagdating doon sa may kiss sa may dulo, hindi mo maramdaman na true love eh. Story-wise, sobrang wonky ng pacing ng film na walang maayos na rhythm and flow, nakaparehas <laughs> naman ng original. Wala ding stakes yung plot and story nga ng film na for me, nagpa-flat lang lalo ng story ng buong movie. Like, kesyo masama yung queen pero wala namang pinapakita naghihirap nga doon sa lugar nila, marami daw nagugutom pero wala namang pinapakita. Kumbaga lahat ng conflict na sinasabi nila, puro sa dialogue lang nalalaman ng audience and walang actual na pinapakita. Kaya ako as an audience, hindi ko maramdaman yung bigat and kasamaan nga ng mismong queen. What's weird pa about this is that mas mahaba tong film na to kumpara mo doon sa original, pero somehow, wala silang bagong nadagdag maliban nga sa ayusin yung age gap nila Snow White tsaka ni Jonathan. <laughs> Tapos yung apple scene, Diyos ko po, hindi tulog yung nangyari kay Snow White eh. Idlip! <laughs> It's one of the most iconic and memorable moment ng original, pero sa mismong film na to, wala siyang kabigat-bigat na hindi ko naramdaman yung weight ng kung ano nga yung nangyayari. Sana nilagyan nila ng important sequence in between bago nga siya nahalikan or habang wala nga siyang malay Para nga lang mas nagka-value kung bakit pa nga nila to dinagdag sa may story. Tapos doon sa may ending, it's so lazy and underwhelming na itong mga taong to, biglaan na lang silang kakampi kay Snow White kahit na ngayon lang siya nagulit nagpakita sa mga tao. Ano ang ginawa nila? Nag-establish muna sila ng connection with the present Snow White doon sa mga present people doon sa labas. Sana nga yung ginawa nila doon sa may second to third act nung nakatakas na nga si Snow White tapos kasama niya na yung Seven Dwarfs, sinubukan nga niya bumalik doon sa may castle, tapos dito nga niya nakita yung paghihirap ng mga tao, tapos dito nga niya sila tutulungan, kaya dito siya ma-appreciate ng mga taong inaalipin nga nung queen. And dito na nga niya sila ili-lead na mag-stand up nga against the queen. Kaso ayun nga, bago nga sila makalaban, dito na nga mawawalan ng malay si Snow White dahil nga sa apple ng evil queen. Tapos, nung nawalan siya ng malay, dito na nga parang susuko yung mga tao and unti-unti na nga silang sasakupin ng evil queen. Kaya naman itong si Jonathan, kasama yung mga Seven Dwarfs, dito na nga nila ililigtas si Snow White. So ayun na nga, dito na nga marami kakalabanin sila Jonathan tsaka yung Seven Dwarfs, kaya yung mga kawal, or baka may giyera, or baka yung Evil Queen mismo. Pero itong si Jonathan, yung Seven Dwarfs, eventually makakaabot nga sila kay Snow White, and ayun, hinalikan na nga niya, kaya niya nabuhay ulit si Snow White. O diba, mas okay to kasi pagdating doon sa may dulo, mas magme-make sense kung bakit nagtitiwala yung mga tao kay Snow White, mas nakita natin yung paghihirap ng mga tao, and mas makikita nga natin yung pagmamahal ni Jonathan and yung Seven Dwarfs kay Snow White, and also, mas nagkaroon lang ng tension yung plot na nawalan nga ng malay si Snow White. Kumbaga, mas may kaba in importance yun eh. Kasi kung wala si Snow White, walang maayos na magli-lead doon sa mga tao para lumaban nga against the queen. This way, the story doesn't feel forced and lahat ng makukuha ng mga characters doon sa may dulo, pinaghirapan talaga nila. Don't get me started doon sa may castle and kawal nila doon sa may dulo na Diyos ko po, hindi ko maramdaman yung power ng Evil Queen with that cringy castle wall and eight to fifteen na mga kawal. <laughs> So ayun, ito ba ang pinakamagandang live action film ng Disney? Hindi. Kasi for me, mas maganda pa rin yung Cinderella and yung Beauty and the Beast. So yun, again, ang title na to ay Snow White and ang torta rating ko ay three out of ten.